Kaibigan, napansin mo ba na may mga tao na kahit hindi nagsusuot ng mamahaling damit, hindi nagpapakita ng magagarang alahas, at hindi nag-aayos ng todo sa harap ng salamin, ay may kakaibang dating na hindi mo maipaliwanag? Hindi sila nagpapakitang gilas, pero parang lahat ng mata ay kusang lumilingon sa kanila. Ito ang tinatawag nating natural charm o likas na pagiging kaakit-akit. Hindi dahil sa kung ano ang dala mo, kundi kung ano ang ibinubuga ng presensya mo. Hindi ito basta-basta nakikita, pero mararamdaman mo. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kaluluwa ay naging binibigkis ng kulay ng mga isip niya. Kapag maganda at payapa ang iniisip mo, lalabas ito sa kilos, sa ngiti, at sa presensya mo. At iyon mismo ang magpapaakit sa mga tao sa iyo kahit hindi mo ito sinasadya. Kaya kaibigan, samahan mo ako sa usapan natin ngayon para malaman kung isa ka sa mga taong kahit walang effort ay nagiging kaakit-akit sa paningin at damdamin ng iba. At bago tayo magsimula, kung bago ka sa ating channel, i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video at huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe kung gusto mo pang matuto ng mga sikreto sa buhay at relasyon na hindi mo maririnig kahit kanino. Kaibigan, may mga tao na kahit hindi nagpapapogi, kahit hindi nagpapasikat, at kahit wala masyadong effort, parang magnet sila ng atensyon. Kahit simpleng lakad lang, may mga matang sumusunod. Kahit walang mamahaling damit o kotse, may kakaibang dating na parang hindi maipaliwanag. Ito ang tinatawag na natural charm or natural attraction. At kung ikaw ay isa sa mga taong ito, kaibigan, baka hindi mo lang napapansin, pero kaakit-akit ka na sa mata ng iba. Bakit mahalaga ito? Kasi hindi lahat ng kaakit-akit ay nakukuha sa panlabas na anyo lang. Minsan, may mga maliliit na senyales, gawa ng ugali, kumpiyansa at aura mo, na nagpaparamdam sa tao na may kakaiba sa'yo. Ang ganitong appeal ay mas matibay kasi hindi lang ito base sa panlabas, kundi sa kabuuan ng pagkatao mo. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kaluluwa ay naging binibigkis ng kulay ng mga isip niya. Ibig sabihin, kung ano ang nilalaman ng isipan at puso mo ay kusang lumalabas sa aura at dating mo. Kaya minsan, kahit wala kang ginagawa, lumalabas pa rin ang lakas ng dating mo. Kaya ngayon kaibigan, narito ang sampung mga senyales na kaakit-akit ka kahit hindi ma-effort una. May kalmadong presensya ka. Hindi mo kailangang mag-ingay para mapansin.
Ang presensya mo ay may aura ng katahimikan na nakakapagpahupa ng paligid. Kapag pumasok ka sa isang silid, ramdam ng mga tao ang isang uri ng enerhiya na parang gusto nilang lapitan. Ayon kay Marcus Aurelius, walang lugar kung saan makakahanap ang tao ng isang mas tahimik o mas walang kabahala na tahanan kaysa sa kaniyang sariling kaluluwa. Kapag payapa ang loob mo, nararamdaman ito ng iba. Pangalawa, natural ang ngiti mo, hindi kailangan ng pilit o peke. Kapag ngumiti ka, ramdam ng tao na galing ito sa puso. Kahit simpleng sulyap, nag-iiwan ng marka sa kanila. Ang totoo, hindi lang ngiti ang nakikita nila, kundi ang kabuuan ng pagkatao mo na dumadaloy sa simpleng ekspresyon na yon. Pangatlo, may confident na tindig. Hindi mo kailangang maging macho o supermodel. Pero alam mong dalhin ang sarili mo. Nakataas ang ulo, diretsong likod, at may kumpiyansa sa bawat galaw. Ayon kay Marcus Aurelius, kung hindi ito tama, huwag mong gawin. Kung hindi ito totoo, huwag mong sabihin. Kapag malinaw sa iyo kung sino ka at kung ano ang pinaninindigan mo, natural itong magre-reflect sa tindig mo. Pang-apat, marunong kang makinig. Hindi lang basta pagbibigay ng tainga, kundi pagbibigay ng atensyon. Sa dami ng tao ngayon, na puro sila lang ang gustong magsalita, kakaiba ang may kakayahang tahimik na makinig at unawain ang damdamin ng iba. Panglima, may sariling mundo ka. Hindi mo iniikot ang buhay mo sa approval ng iba. May passion ka, may ginagawa ka na mahalaga sa'yo, at hindi ka umaasa sa validation ng social media. Ayon kay Marcus Aurelius, very little is needed to make a happy life. It is all within yourself. Kapag may sariling direksyon ang buhay mo, mas nagiging interesting ka. Pang-anim, maayos ka kahit simple. Hindi ka kailangang maging fashionista. Pero maayos at malinis kang tingnan kahit sa simpleng porma. Kapag marunong kang magdala ng kahit anong suot mo, nagiging timeless ang dating mo. Pangpito, may respeto ka sa sarili. Hindi ka basta sumasabay sa mga trip ng iba para lang tanggapin ka. Alam mo kung kailan tatanggi at hindi ka natatakot na mawala sa isang grupo kung hindi ito naaayon sa values mo. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay hindi maging katulad ng iyong kaaway. Kapag marunong kang mag-set ng boundaries, mas tumataas ang tingin ng tao sa'yo. Pangwalo, hindi ka nagpapanggap. Kung sino ka sa harap ng iba, yun ka rin kapag mag-isa ka. Hindi mo kailangang baguhin ang boses mo o personalidad mo para lang magustuhan ka.
Pangsyam, marunong kang magdala ng humor. Hindi mo kailangang maging komedyante, pero marunong kang magpatawa at magbigay ng magaan na vibe. Humor ay hindi lang nakakatawa, nakakaakit din dahil nagpapakita ito ng kaluwagan ng loob. At pangsampo, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat. Hindi mo kailangan ng recognition o applause para maramdaman mong mahalaga ka. Alam mong sapat ka at hindi ito nakadepende sa opinyon ng iba. Ayon kay Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Kaibigan, ang pagiging kaakit-akit kahit walang effort ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa kung paano ka magdala ng sarili mo, sa kung paano ka ngumiti ng totoo, sa kung paano ka makipag-usap ng may respeto, at sa kung paano ka mag-isip ng tama, paano ka manindigan sa sarili mong paniniwala. Kung gusto mong mapanatili o mas palakasin pa ang ganitong natural attraction, simple lang. Alagaan mo ang sarili mo hindi lang sa pisikal, kundi sa mental at emosyonal. Punuin mo ang utak mo ng positibong kaisipan, ang puso mo ng kabutihan, at ang buhay mo ng disiplina. Kasi kapag maganda ang nilalaman mo sa loob, kusang lalabas ang ganda sa labas. Sa huli, tandaan mo kaibigan, ang tunay na kaakit-akit ay hindi kailanman peke, kasi ito ay galing sa loob, at iyon ang hindi kayang pantayan ng kahit anong effort. Kaibigan, madalas nating iniisip na para maging kaakit-akit, kailangan nating gumastos ng malaki, magsuot ng mamahaling brand, at magpakitang gilas sa lahat. Pero ang totoo, ang tunay na magnetic attraction ay hindi nabibili. Ito ay nabubuo mula sa karakter mo, sa pananaw mo sa buhay, at sa kung paano ka makitungo sa tao. Kapag payapa ka sa loob, malinaw ang layunin mo, at may respeto ka sa sarili, hindi mo na kailangang habulin ang atensyon ng iba. Sila mismo ang lalapit sa'yo. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng buhay mo ay depende sa kalidad ng mga pag-iisip mo. Kaya kung gusto mong maging kaakit-akit, kahit walang effort, simulan mo sa loob, sa iniisip mo, sa paniniwala mo, at sa paraan ng pamumuhay mo. Kaya ngayon kaibigan, tanungin mo ang sarili mo. Ilan sa mga senyales na ito ang meron ka? At alin ang gusto mong mas lalo pang pagandahin sa sarili mo? I-share mo yan sa comments para mapag-usapan natin. At kung gusto mong matutunan pa kung paano maging mas kaakit-akit sa natural na paraan, na walang halong pagpapanggap at walang pilit, i-like mo ang video na to at mag-subscribe para hindi ka mahuli sa mga susunod nating pag-uusap. Tandaan, kaibigan, You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Marcus Aurelius. Kapag natutunan mong buuin ang sarili mo mula sa loob, lahat ng bagay sa labas ay kusa na lang susunod.